Ang New Zealand ay isa sa pinakamagandang bansa sa mundo. Bukod sa magagandang tanawin, bahagi rin ng kagandahan nito ang pagiging malayo. Dahil malayo ito, madalas na hindi ito kasama sa pandaigdigang mapa at dito nakatira ang 5.3 milyong tao. Sila ay may mataas na pamumuhay, maganda ang edukasyon, matatag ang pamahalaan, mahusay ang serbisyong pangkalusugan, at pantay-pantay ang kultura. Kahit maganda ito sa tourism brochure, nagdulot ito ng ilang di inaasahang epekto sa pambansang ekonomiya na kakaiba na mula pa noon. Nakikita ng mga Kiwi ang bansa nilang parang paraiso sa mata ng mundo, pero iniiwan pa rin nila ito. Mula sa isang maliit na populasyon, ang New Zealand ay may isa sa pinakamataas na antas ng pag-alis ng mamamayan sa mundo, at karamihan sa kanila ay tumatawid sa Australia. Mahigit 10% ng mga taga-New Zealand ay nakabase ngayon sa Australia. Hindi rin maliit ang isyong ito. Sa ilang kaso, halos kasing dami ng umaalis bawat kapita sa New Zealand gaya ng sa mga third world na bansang may aktibong labanan. At syempre, bakit nga ba? Ang mas malala pa, karamihan ng umaalis ay mga produktibong manggagawa na nagsisimula pa lang sa karera nila. Ngayon, lumalaki ang populasyon dahil sa imigrasyon na pumupuno sa kakulangan ng mga skilled na manggagawang umaalis. Pero nagdudulot din ito ng dagdag na problema sa paglutas ng isyong ito. Nararanasan ng New Zealand ang kabaligtarang problema mula sa kabilang direksyon. May grupong Australiano na dumarating sa New Zealand at ginagawa ang pinakamagaling nilang gawain. Bakit unique ang ekonomiya ng New Zealand? Ano ang mga isyong nagdudulot kung bakit maraming Kiwi ang umaalis ng New Zealand? Bakit kaya mahirap baguhin ang trend na ito sa huli? Ang ekonomiya ng New Zealand ay pangunahing hinuhubog ng katotohanang ito ay maliit at napakalayo. Kapareho lang halos ng populasyon ng New Zealand ang Sydney sa Australia. At kahit dito, hindi rin naman kilala ang Australia sa malaking populasyon. Biyaya at sumpa ito. Isang sumpa sa diwa na napakahirap magtayo ng mga industriyang kayang makipagsabayan sa buong mundo dahil halos lahat ng maaring gawin sa New Zealand ay mas mura, mas malakihan, at mas malapit sa mga shipping lane sa Asia. Hindi lang ito tungkol sa tradisyonal na industriya. Mahalagang export ng mas maunlad na bansa sa rehiyon ang financial services. Ngunit bakit pa pupunta sa Auckland para sa international banking kung may Singapore na mas malapit sa mga business center at mas integrated sa global financial system para sa karamihan ng negosyo? Kahit na may gustong kumuha ng financial services para lang sa operasyon sa rehiyong ito, nariyan naman ang Sydney na may mas kilalang currency at mas malaking merkado. Bukod dito, Napakalapit ng ugnayang pampulitika ng Australia at New Zealand, kaya karamihan ng gustong gawin ng international na negosyo sa New Zealand ay pwedeng gawin mula Australia. Malaking bagay talaga ang pagiging malapit nila. Kaya tandaan mo yan. Ang punto, tanging mga industriyang kailangan lang ang nag-ooperate sa New Zealand. Turismo, lokal na pananalapi, serbisyo, at ilang operasyong pandagat ay may papel. Tandaan, maliit lang ang populasyon, kaya hindi kailangan ng maraming malalaking serbisyo. Sa mas masusing pagsusuri sa paghahati ng mga industriya, mas malinaw nating mauunawaan ang mga problema. Namumukod tangi ang larangan ng agrikultura. Kilala ang New Zealand bilang isa sa pinakaproduktibong bansang agrikultura sa mundo. Kakaiba para sa isang maunlad na ekonomiya. Yung channel hoser o hooser, si Beaver Dude, gumawa na ng magandang talakayan dito, kaya hindi ko na uulitin. Pero ang punto ay kinuha ng New Zealand ang pagsasaka, na karaniwang industriya ng mga bansang mababa ang kita, at ginamit ang napakamatabang lupa, saganang pinagkukunan ng tubig, at makabagong teknolohiya para makagawa ng mahahalagang produktong pang-export na talagang kompetitibo sa pandaigdigang ekonomiya, lalo na sa kalapit na Asya, na maraming kailangang pakainin. Maganda nga ito, pero karamihan sa mga edukadong tagalungsod sa New Zealand ay hindi naman talaga nagtatrabaho sa bukirin. Wala rin namang gaanong trabaho doon. Ang mga bukirin sa New Zealand ay ilan sa pinakamahalaga sa mundo dahil napakataba ng lupa doon at dahil nasa Southern Hemisphere sila. Kaya nilang magtanim ng mga pagkaing labas sa panahon para sa mas malalaking pamilihan sa Northern Hemisphere. Pero kapag gumagastos ang mga tao ng ganito kalaki para sa kanilang bukirin, makatuwiran lang na mag-invest din sila sa pinakamagagandang kagamitan. Kaya karamihan sa mga operasyon dito ay mataas ang antas ng mekanisasyon at nangangailangan ng kaunting manggagawa. Kaya ano na lang ang natitira? Sa totoo lang, ang pinakamalalaking industriya sa bansa ay umiikot lahat sa pabahay. Ang pagbebenta ng bahay, pagpaparenta, paggawa, pagpopondo ng bahay, at pamamahala sa pagbebenta, pagpaparenta, paggawa, at pagpopondo ng lahat ng mga bahay, na yan ay bumubuo ng halos kalahati ng kabuuang ekonomiya ng bansa. Ngayon, nagdulot ito ng dalawang malalaking problema. Una, malinaw na ang isa ay ang presyo ng mga bahay na ito. Dahil malaking bahagi ng ekonomiya ay nakadepende sa bilihan ng lupa, di na katakatakang ang bansang ito na maliit ang populasyon at malayo ay may ilan sa pinakamahal na real estate sa mundo. Para maging patas, gumawa ang bansa ng hakbang tulad ng pagbabawal sa mga dayuhan na bumili ng ari-arian para pababain ang presyo ng bahay. Maganda ang ideya kasi kung aalisin ang isang dahilan ng demand sa mga ari-arian, malamang bumaba ang presyo. Sa totoo, hindi naman ito masyadong nakaapekto. Bago ang pagbabawal, 3% lang ng mga bumibili ay dayuhan. At hindi rin nito natigil ang pangunahing dayuhang demand mula sa mga Australiano. Dahil magkalapit ang Australia at New Zealand, marami tayong kasunduan na kadalasan, ituturing natin ang mga tao nila na parang sarili natin. At ganoon din sila sa atin. Di talaga isinama sa pagbabawal ang mga Australiano na sila ang pinakamalaking dayuhang bumibili mula pa noong una. Karaniwang may pera ang mga tao sa Australia. Kaya't popular sa mayayamang Australiano ang pagkakaroon ng holiday or retirement home sa Queenstown or Auckland para matirhan sa magagandang tanawin ng ligtas. Nakakaakit mag-invest sa New Zealand. Dahil kahit mataas ang presyo ng bahay, mas mababa pa rin ito kaysa sa mga pangunahing lungsod ng Australia. Maaari itong maging epektibo sa buwis. Kailangan magbayad ng stamp duty ang mga bumibili ng bahay kapag nag-i-invest sa property sa Australia. Bayad ito ng mga 3% ng presyo ng bahay at agad binabayaran. Mukhang hindi masama. Pero kung ang barong-barong ay nabenta ng 7 milyong dolyar, malaki pa rin ang halaga. Walang ganito sa New Zealand, kaya ito ay kaakit-akit na alternatibo. Karamihan ng demand ay galing sa loob ng bansa at bumaba ang presyo nitong mga taon dahil sa pulisya ng gobyerno na nagpasimulang hindi na kapaki-pakinabang ang ari-arian bilang investment. Hindi man kalakihan ang mga pagbabagong tulad ng pagbabawal sa dayuhang mamumuhunan, sapat na ang pagpapakita ng gobyerno ng aksyon para mapababa ang sobrang sigla ng merkado ng bahay. Nananatiling problema ang mga presyo, mas lalo na dito kumpara sa karamihan ng ibang bansa sa mundo. At dahil dito parang malinaw na ang kaso, 'di ba? Ang mga batang Kiwi na hirap magsimula sa New Zealand ay lumilipat sa ibang lugar na kaya nila. Ang problema, karamihan sa kanila ay lumilipat mula sa mahirap na sitwasyon patungo sa mas mahirap pa, na tinatawag na Australia. Kung mas mura lang na bahay ang hanap nila, mali ang desisyon na ito. Oportunidad talaga ang kailangan nila. Ang mga industriya sa New Zealand ay limitado at kadalasan ay agrikultura o real estate lang. Kung ayaw mo dito, mas maraming oportunidad sa malalaking lungsod ng Australia. Hindi ito kakaiba. Karaniwan nang napupunta ang mas espesyalisadong propesyon sa mas malalaking sentrong komersyal. Kung may gustong magtrabaho bilang fine arts curator or high-end na mananaliksik or senior manager, karamihan sa mga trabahong iyon ay wala sa maliliit na bayan sa probinsya. Dahil kulang ang demand sa maliliit na sentrong komersyal, lumilipat ang mga ganitong posisyon sa malalaking lungsod. Ang kakaiba sa New Zealand ay yung mga malalaking lungsod na pinupuntahan ng mga trabahong ito ay nasa ibang bansa. Ang tikitan mo ang ganitong brain drain ay hindi bago, pero kadalasan ay hindi ganito kalaki ang epekto sa mayayamang bansa.
Sa New Zealand, nangyayari ito dahil sa lapit nito sa Australia. Para mas madali, ang ugnayang legal at politikal ng dalawang bansa ay parang sa European Union. Malayang makatira, magtrabaho at bumili ng bahay ang mga tao sa magkabilang panig ng Tasman na may kaunting limitasyon lamang. Para sa mga taga New Zealand, halos walang hadlang sa pag-alis ng kanilang mamamayan. Mahalaga ring banggitin na mas marami ring oportunidad para sa edukasyon sa mas malalaking lungsod ng Australia. Mas marami kaming malalaking unibersidad at tinatrato namin ang mga estudyante mula sa New Zealand na parang lokal na estudyante pagdating sa matrikula at government-operated student loan para sa ilang Kiwi na pumapasa sa mga residency. Halimbawa, noong nag-aral ng medisina ang partner ko, halos kalahati ng batch nila ay galing New Zealand dahil mas maraming slots sa kursong ito sa Australia. Masasabi na mas madali ang paglipat mula New Zealand papuntang Oz kaysa sa mga tao na lumilipat sa loob ng European Union dahil pareho namang Ingles ang pangunahing wika ng mga tao dito at sobrang magkalapit din kami pagdating sa kultura. Hindi madalas pag-usapan ito ng mga ekonomista o demograpo, pero ang taga New Zealand sa Australia ay hindi nakakakuha ng parehong antipatya gaya ng ibang migrante. Kaya maraming taga New Zealand ang umaalis ay dahil sobrang dali lang at para sa karamihan ng mga batang professional, mas kaakit-akit lang ng kaunti ang mga lungsod sa Australia. Sa kasamaang palad, kahit na simple lang ang dinamikong ito, magiging sobrang hirap baligtarin ang mga epekto nito. Halos 600,000 New Zealand-born ang nakatira sa Australia. Higit 10% ng populasyon ng New Zealand. 90,000 Australiano ang pumunta sa kabilang direksyon. Pero kadalasan, sila ay matatanda. Mayayamang retiradong may sariling yaman na di masyadong makakatulong upang mapunan ang buwan na bapanan ang bamapabapamak siya. Mapunan ang kakulangan ng batang manggagawa, umasa ang New Zealand sa imigrasyon para suportahan ang tumatandang populasyon. Ngayon, marami at mahahabang argumento ang pabor at laban sa skilled migration. At nakakapagod na rin. Marami nang may opinyon sa issue at malinaw na ang ekonomiya ay bahagi lang ng usapan. Sa kaso ng New Zealand, kakaiba dahil kahit nagdala sila ng mga bagong dating, karamihan mula sa malalaking sentro ng Asia para punaan ang umaalis. Marami rin sa mga nag-migrate ay umaalis din. Saan sila pumupunta? Karamihan ay sa Australia. Nabigyan nito ang New Zealand ng reputasyon bilang daan ng likuran papuntang Sydney at Melbourne. Madali lang mag-apply ng working visa, permanent residency, at citizenship sa New Zealand dahil kailangan nilang punan ang kakulangan sa lakas paggawa. Kapag nakuha na nila iyon, pwede na silang lumipat sa Australia. Ang first generation na mamamayan ng New Zealand ay hindi kasing attached sa bansa tulad ng mga doon ipinanganak at lumaki. Sa madaling salita, nagiging mamahaling retirement home ang New Zealand para sa mayayamang Australiano at Kiwi.
Habang ang mga manggagawa ay umaasang makalipat din sa Australia. Sige, hindi naman masyadong masama pero hindi rin maganda ang sitwasyon. Mapapaisip ka, kung nababawasan ng tao ang New Zealand dahil sa bukas nilang relasyon sa Australia, bakit hindi na lang nila higpitan ito? Sa totoo, mahirap talaga yan lalo na sa politika. Tandaan, 10% ng populasyon ng New Zealand ay nasa Australia. At bilang botante, di nila susuportahan ang pulisyang magpapahirap sa kanila. Marami ang sumusuporta sa kaluwagan dahil pakinabang ito sa kanila, kahit hindi ito laging mabuti para sa bansa. Sa heopolitika, malamang hindi ito magiging madali. Alam kong nabanggit ko na ito. Pero ang Australia at Bagong Selanda ay ilan sa pinakamabubuting bansa sa mundo. Pagdating sa ekonomiya, masakit mawalan ng batang manggagawa. Pero karamihan sa kanila ay hindi lubusang umaalis. Kadalasang bumabalik sila sa kanilang karera na may bagong kasanayan at malaking pera mula Australia na maaari nilang ipuhunan sa lokal na ekonomiya. Mas mainam na pag-isipan ang mga hakbang para gawing kapaki-pakinabang ang New Zealand sa batang manggagawa. Siyempre, mas madaling sabihin kaysa gawin ang pagbibigay ng magagandang trabaho at pagpapababa ng gastos sa pabahay. Pero may ilang mga kalamangan sila. Ang mababang utang kumpara sa gross domestic product ay nagbibigay ng kaluwagan sa gobyerno para sa malalaking pagbabago at nagpapakitang magandang tirhan ang lugar. Ang dahilan kung bakit nila kayang magbenta ng golden visa sa mga bilyonaryo at multimilyong dolyar na bahay sa tabi ng lawa sa mga retiradong Australiano ay dahil isa itong ligtas, matatag, malinis, at napakagandang bansa. Maaaring mukhang walang saysay sa ekonomiya, pero mahalaga talaga ito. Habang meron sila niyan, hindi mawawala ang pila ng tao sa kanilang pintuan. Sa Australia, mas umaasa tayo sa mga di nakikitang salik na nagdudulot ng problema sa pinsan natin sa kabila ng dagat kaysa sa gusto nating aminin.